Samantala, pinuri ng liderato ng Kamara ang anilay matapang na pagsuspende ni Pangulong Bongbong Marcos sa pag-aangkat ng bigas sa loob ng 2 buwan. Pero ang Makabayan Bloc, sinabing huli na raw ang hakbang ng Pangulo dahil maraming magsasaka ang namatay na sa gutom. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napapanahon ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na suspendihin ang pag-aangkat ng bigas sa loob ng 60 araw simula sa September 1. Ito ang inihayag ni House Speaker Martin Romualdez kasabay ng pagturing sa hakbang na pagprotekta sa mga magsasaka at pagbibigay ng pagkakataon na i-realign ang mga prioridad sa food security. Higit pa anya ito sa policy shift kundi pagtindig para sa mga magsasaka at isang patunay na hindi mapag-iiwanan ang nagpapakain sa bawat Pilipino. Inilarawan ni Romualdez ang desisyon ng Pangulo na matapang na tugon sa mga hinaing ng mga magsasaka at agriculture stakeholders na nananawagan ng tulong laban sa murang imported na bigas na nakakaapekto sa presyo ng lokal na palay. Magsisilbi umanong mahalagang oportunidad ang 2 buwang suspensyon upang muling itaguyod at patatagin ang pundasyon ng domestic rice industry. Iginiit pa ng speaker na matagal nang naghihirap ang mga magsasaka at bawat panahon ng ani ay lubhang bumabaha ng imported na bigas at dinodomina ang merkado. Hinimok naman ni Romualdez ang mga ahensya ng gobyerno na gamitin ang suspension period upang habulin at panagutin ang mga nasa likod ng hoarding, price manipulation at iba pang mapang-abusong gawain na nakakaapekto sa mga magsasaka at consumers.
Kaya nga, ano natin, House Bill number 1 natin, yung Rice Act, di ba? Kasi nga importante na matugunan yung issue ng pagsisiguro na merong affordable, accessible na bigas para sa ating mga pamilyang Pilipino at mapatuloy na mapoprotektahan ang ating mga magsasaka sa tumataas na presyo.
Pero kung ang Makabayan Bloc ang tatanungin, huli na raw ang naging hakbang ng Pangulo at matagal na dapat na ipinatupad.
Nire-reaffirm lang nito yung matagal na nating panawagan na hindi ikabubuti yung napaka-loose na free trade policies na ini-implement dito sa bansa natin, sa iba pang mga developing countries, ng IMF, WTO, World Bank. Ang lugi, yung mga pinaka-basic sectors natin. Yung magsasaka, kailangan nila makipagkompetensya sa mga imported rice sa ibang bansa. Na dito sa Pilipinas, hindi naman nasusuportahan yung ating mga magsasaka. Unfortunate na belated na realization lang ito ni President.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.